So, Mister Chair, hindi kasama sa plano yung pagbaba ng presyo ng bigas by twenty twenty-eight.
Mister Chair, to be honest, uh, we never discuss about uh, those things that you're asking, Mister Chair, with the President.
Ano dinidiscuss nyo dun? Dinidiscuss nyo paano mag-angkat? Dinidiscuss nyo paano kayo magnanakaw sa gobyerno? Dinidiscuss nyo paano kayo magpapaya? Anong dinidiscuss nyo? Paano ikaw dapat nga nag-demand ka eh, sir? This is your agenda. Uh, nung twenty nung eh, nung kampanya sinabi mo to twenty pesos. Nung uh, mga speeches mo nung nakaraan sinasabi mo twenty pesos. Malapit na tayo dahil twenty-five na. O ngayon, uh, why why don't we address this? Um, pa, kumbaga parang let's end it. Uh, right here, right now. Once and for all. Why not we make a statement? Huwag na natin paasahin yung mga tao dahil mantakin mo ah, hindi nyo naman pala kaya. Pero ang ginagawa nyo, yung pinangakuan yung mga tao, nag-aabang yun eh. Kasi nangako kayo sa kanila, so nag-aantay sila hanggang ngayon. Kung, kung sana ang sipag nyong mangako noon, hindi nyo pala kayang tuparin, sana mag-stay na uh, siguro alam nyo naman na nangako ako ng twenty pesos. Uh, I have to be honest with you. Kasi talaga kaya eh. Akala ko kaya ng basta sasabihin mo lang pwede. Kasi kay P R R D dati pag sinabi niya parang pwede naman. Basta sinabi niya pwede eh. Eh ngayon hindi eh. Kahit sabihin ko, eh kung yung mga nakapaligid sa akin, mga kurakong, mga kuratong baliling, wala rin, hindi natutupad eh. Kaya pasensya na. Binabawi ko na yung twenty pesos, hindi natin yun kaya ngayon. Oo, hindi natin kaya. Pero sabay-sabay tayo magdasal. Prayers can move mountains. Baka sakaling ano, baka sakaling yung uh, twenty pesos eh in our lifetime, maano natin, ma-achieve natin. So, it, sobrang ano, sobrang weird talaga no. Na you kept yung mga na bumoto sa iyo, you kept them hanging. Nangako ka and then you're not even you're not even trying to talk to your ano, talk to your U S E C about it. Hindi mo man lang, ito, tinan mo si ate, oh, tawa siya, tawa pa siya ng tawa. Oh, kasi siyempre yung mga yan, matatagal na sa D A yung mga yan eh. Alam nila na imposible yun eh. Hindi nyo kausapin yung presidente nyo. Na sir, laging tinatanong yung twenty pesos, hindi talaga pwede. Hindi talaga natin kaya sir. Kahit yung pagkain ng aso, mas mahal pa eh kaysa dun sa twenty pesos. Baka naman pe pwede sir, ano, isettle mo na to. Or you, you ano na, you address this once and for all. Um, mag ano ka, katulad nung ginagawa ni Gloria Macapagal Arroyo nun, di ba yung nag-ano siya, yung nag-state of the nation siya mag-isa sa Malacanang, o mag-apologize ka. Tapos sabihin mo na hindi talaga kaya, sa panahon ngayon hindi kaya, pero hindi tayo titigil. Itatry natin. Ganun. Pinangakuan niyo yung mga tao, tapos tawa pa ng tawa to mga to. Hindi nga namin pinag-uusapan yan eh. Hindi ko nga alam bakit uh, binibring up niyo yan dito eh. Hindi nga nabibring up sa amin yan. Alam mo kung bakit, sir? Pinangako ng puon nyo eh. Pinangako yan nung uh, idol nyong amo nyong budol. Na ewan ko, walang ibang ginawa kundi sumakay sa eroplano. O gusto pala niyan maging ano, maging Uh, sana nag-D O T R secretary na lang. Hindi pala. Dapat nag-D O T secretary na lang siya, Department of Tourism. Para hindi ano, lipad na lang siya ng lipad hanggang gusto niya, di ba?
Malaking hamon para sa Department of Agriculture na pababain ang presyo ng bigas sa bansa sa twenty pesos kada kilo. Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa panukalang pondo ng D A para sa taong twenty twenty-four, sinabi ng kagawaran na ang pagtaas ng presyo ng bigas ngayon ay dahil sa mataas ang presyo nito sa pandaigdigang merkado. Ngunit bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa twenty twenty-eight ay may posibilidad na bababa pa rin ang presyo nito.
Pero hindi twenty. Pababa pero hindi twenty. Tama o mali? O kaya dapat huwag kayo nangangako ng mga katarantaduhan. B B M, huwag kang pangako ng pangako hindi mo kayang panindigan. Ano yan? Na, ano, lasing ka ba nung nangako ka? O kakagising mo lang ba nun? Walang, hindi ka ba namamalengke? Sa, sa bagay, si B B M di namamalengke, di na pupunta sa palengke yun. Kasi sigurado ko, ano yan, sako-sako.
Actually, dun sa R T L po, yung rice tariffication law, if, you know, if uh, the same environment would have prevailed, we were really hoping to, you know, have uh, stable prices
<laughs> Sabi ni ano ni Junbag, subukan niyang mamalengke para mabulaga siya. Hindi mabubulaga sa presyo yan, Junbag. Ano ka ba? Multibilyonaryo yan. Nung mga nakaraan lang, yung mga bilyon-bilyon nilang naka-freeze na account na mga assets, nakuha na nila. Alam mo kung bakit? Nanalo sila ng nanalo sa kaso nila sa uh, P C G G. Diba? Yung ilang bilyon yun, ilang milyon, ilang daang milyon, nakuha na nila yun. Sobrang yaman yan. Baka hindi pa nakakatungtong ng palengke yan. Kaya malabong malabo yan na mabulaga siya. Alam mo ba na uh, meron siyang ano, meron siyang isang uh, sasakyan na gulat na gulat yung mga Pilipino nung nagpunta siya sa isang event, naka-Bentley siya na super rare. Yung Bentley na yun, parang Bentley lang yata yung ginawa sa buong mundo. Ganun yung sasakyan niya. Kung hindi man, naka-Maybach yan na Mercedes-Benz. Alam nyo ba kung magkano yung Maybach? Napakamahal nun. Ang, may, ang meron nun, sila Floyd Mayweather lang. Kumbaga kapag ka-extreme na yung yaman mo, yun yung isa mong way para i-flaunt. Para i-flaunt yung yaman mo, yung mga sasakyan. So, naka, nung nakaraan, naka-Bentley yan. Tapos nung uh, ano naman, isang beses naka-Maybach naman yan. Sabi ko nga sa inyo, ibang klase yaman nito. Kaya nga hindi nito alam yung kalam ng sikmura ng tao eh. Kaya nga hindi nito alam yung ano eh, yung uh, hirap ng buhay kasi hindi nito naranasan yan ever. Sobrang dami ng pera ng mga yan. Hindi tayo naiinggit sa dami ng pera niya. Pero nagtataka tayo na sa sobrang dami na ng pera mo, konti na lang naman yung itatagal mong panahon sa mundo, ba't di ka na lang nag-enjoy? Tumakbo ka pang presidente, pinahirapan mo pa yung Pilipinas.
between twenty-seven and thirty-two sa regular milled rice.
By twenty twenty-eight.
Kaya, opo.
Sa ngayon ay nasa fifty pesos o higit pa ang pinakamurang bigas sa ilang pangunahing palengke sa Metro Manila gaya sa Mega Q-Mart sa Quezon City.
Ayon kay Leonardo Montemayor, chairman ng Federation of Free Farmers, hindi na sila magugulat kung pumalo pa sa mahigit sixty pesos ang kada kilo ng bigas. Pero ayon sa D A, kapag dumami na ang mga umaaning magsasaka sa bansa, ay may nakikita rin silang pagbaba ng presyo.
We expect, Mister Chair, that, uh, by harvest time, if it will stabilize at
Mo ah, sinasabi nila na come harvest time, ah, uh, ano yan, bababa presyo. Eh nung nakaraan, sobrang taas ng presyo ng sibuyas. Yung mga magsisibuyas natin sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, sa Mindoro, seven hundred ang kilo ng ano, ng uh, sibuyas. At least man lang yung farm gate maging five hundred per kilo, solid na solid. Kumbaga, yun na yung pinaka high time, no? Yun na yung pinakamataas na pwede nilang kitain sa hirap nila. Alam mo ginawa ng mga mokong na ito? Nag-angkat ng sibuyas, nagpabaha ng sibuyas sa palengke para magkaroon ng artificial na pagbaba ng presyo. Bumaba yung presyo ng sibuyas. O di ngayon, galit na galit yung mga onion farmers kasi andyan dyan na yung mga sibuyas nila eh. Nandito na yung sibuyas namin, sana binili nyo na lang ng mahal. Kaysa bumi nag-import kayo, sana ito na lang binili nyo, inantay nyo na lang. Inantay nyo na lang konting panahon, o eto na, o, hinog na mga to. O, kalaunan, nalungkot sila kasi sabik na sabik sila, kumbaga, sobrang sama ng mga ugali. Tapos, kumbaga, nung para daw yung sabi nga, it's like a, ano eh, a punch in the gut, sabi nga. O parang si parang inuppercut daw sila nun kasi parang makikita mo daw talaga na yung Department of Agriculture walang pagmamahal sa kanilang mga magsasaka. Bakit? Hindi man pina-experience sa amin yung taas ng presyo. Imbis na sana makapagbenta kami ng mataas, ayun, bagsak presyo yung benta namin. Tapos ang matindi nun, napunta sa trader. O, naging seven hundred, naging five hundred na. Artificial na pagbaba para mabili ng mga hoarder yung mga sibuyas ng mga farmer sa mababang halaga. Tapos pag naubos ulit yung angkat sa sirkulasyon, magkakaroon ulit ng shortage, magtataas ulit yung presyo. Doon nila ilalabas yung mga murang binili nila doon sa mga ganyan ang gawain ng mga yan.
forty-five to forty-six, uh, good for our farmers.
Ayon naman sa National Food Authority, hindi sila mag-aangkat ng bigas. Ang pagpunta ng administrador nito sa India ay para tingnan kung maaaring buksan ang negosasyon sa importasyon, pero pribadong sektor ang gagawa nito.
I was asked to go to India to find out as a fact-finding what is, what are the terms of reference of the G to G, no? So it can mean many things.
Ayon sa N F A, maaari nilang paramihin ang kanilang imbak para sa tatlumpung araw, pero kailangan nila ng dalawampu't walong bilyong piso para mataasan din ang alok na presyo sa mga magsasaka. Sa ngayon, yung panukalang pondo ang Department of Agriculture na one hundred sixty-seven point five billion pesos para sa taong twenty twenty-four. Isa ang kagawaran sa may pinakamataas na pondo sa mga ahensya ng gobyerno. Dahil nito na mapataas ang lokal na produksyon sa abot kaya
Tinan mo ah, tinan mo yung panibagong budget na inano nila, na ipinasa nila.
Pinakamataas, D P W H at saka ito, Department of Agriculture. Yan yung pinakamataas na budget. Mantakin mo, binigyan mo ng mataas na budget tapos hindi naman nagpe-perform.